Oh, nandiyan pala kayo. Umagang kay ganda, mga kumbatsero. O, samahan niyo ako ha, sa isa na namang A Day in My Life. Kasama ang tilaok ng mga manok. Ayan ang totoong, totoong uh, morning talaga. Siyempre, ngayong araw na to, merong special. Kasama ko yung aking dream car. Let's go. Yun. Mula ngayon yan ha. Bigla na lang sumulpot dito. <laughs> Ang Jetour T two Lightning I D M. Tingnan nyo naman ang design. Nakakalalaki. Grabe! Tagal ko ng pangarap to. Ito yung Jetour T two Lightning I D M, which stands for Intelligent Dual Motor o mas kilala bilang hybrid na sasakyan. Ibig sabihin, may dalawa tong power sources, ang gas engine at ang electric motor. Kapag fully charged or full tank, aabot ng one thousand three hundred kilometers ang kaya nitong itakbo. Aba, eh kahit pala balikan ka ng Bicol o Ilocos, eh wala kang kakabakabahan, no? At dahil umagang kay ganda, kailangan natin ng vitamin E parang baby. Magpa-araw tayo. Meron tong sixty-one inch panoramic sunroof. Matindi. Nga pala, meron tong voice command. Hello, Jetour. Open the sunroof. <laughs> Ay! Wow! Tanya na. Tindi. Pag nainitan ka na, pwede mo rin siyang isara. Hello, Jetour. Close the sunroof. Tayong uh, grateful message dyan ng mga taga Nueva Ecija.
I am incredibly grateful for your kindness. Your help means more.
Picture, picture! O ayan na, natapos na yung mga meeting-meeting natin dito sa opisina at kung ano-ano pa. Eh, meron tayong dapat na asikasuhin ngayon. Ang tawag nila yan, daddy duties. Sumundo tayo ng bunso, si Helga. Let's go!
Meron din itong fifteen point six inch multifunction display screen, compatible sa Apple CarPlay at Android Auto. At may twelve Sony speakers para sa dekalidad na tunog. Saan ka pa?
Dito na tayo ay katunying. Dito mo mapapanood.
Magaling to. Kapag ka hindi mo nakikita yung pagtingin mo, yung blind side kung tawagin, may three hundred sixty degrees siya. Pati nga bubong mo, makikita mo eh. Ayan na, kita mo yung bubong mo. Oh. Ayan yung bubong natin yan eh. Yan oh, bubong natin yan oh. Ganda oh. Yun. So, nasundo na natin si uh, Helga. Kamusta naman tong pagsakay mo dito sa T two?
Very cool. I like this.
Sunroof. Sunroof lang pala ang gusto mo eh. Di bibili kita ng roof.
I always hear you and Mom talking about this car. Why is it your dream car?
Eh, di ba? Tingnan mo, napakaganda. Di ba yung sasakay natin pang pamilya, di ba? Lagi pang pamilya. Eh, apat lang naman tayo. Eh, at least magkaka-S U V na ako. At hindi lang basta S U V. Jetour T two. Ah, sige lang. Oh, meron kayo lalagay. Oh. <laughs>
I don't know. You banggit a lot of features. What's your favorite one?
Basically, yung pan eh, yung, yung pagsuswitch from uh, electric to gas, worry-free yun eh. Kapag nalobat ka, you switch to gas and then it will uh, charge your battery while driving.
To gas. So it charges while you're
Sobrang nag-enjoy talaga kami ni Helga sa pamamasyal gamit itong ating dream car. Sulit na sulit talaga, worth it itong ating Jetour T two Lightning I D M. Very powerful, lakas ng hatak, at syempre, functional. Kita nyo naman hanggang sa uh, kwentuhan na lang natin dito, <laughs> functional pa. Talaga namang wala ka nang hahanapin pa. Parang si misis ko lang, andyan na lahat. And more. Yun! Approve?